Good morning! Dito kami ngayon guys sa ano, part pa rin ito ng Hills View. So, naglakad-lakad kami ng aking ano, kapatid ng aking manugang. So, good morning, good morning sa atin lahat. Shout out dyan sa atin lahat. At pasintabi lang tayo dito guys sa punong mangga kasi may punong manggang malaki. So, pasintabi lang tayo. So, dito lang muna kami nag-rest kasi presko yung hangin. Napaka-presko ng hangin. So, eto guys, oh, ang laki ng mangga. At pasensya na kayo yung mata ko medyo ano, <laughs> natamaan ako, napuwing ako, napuwing. <laughs> Ay, ganda ng mangga dito guys. So, eto. Oh. Pasintabi na lang tayo, pasintabi. At preskong pahingaan. Pasintabi lang tayo, pasintabi. So, naglalakad kami guys ng aking kaibigan, ng kapatid ng aking manugang. So, hike-hike lang kami dito guys sa paligid. Exercise din paminsan-minsan, mga kalangga, mga kamameta Jho, mga ka-J S M Vlog. Shout out sa lahat dyan. Shout out lang dyan sa aking mga kabalo, long range tulungan. At shout out din kay Team Palaboy, Team Apoy Palaboy. At syempre guys, sa aking mga content creators, sa mga followers ko, uh, thank you, thank you so much sa inyong lahat. At dito tayo ngayon guys, uupo muna tayo sa preskong puno. Tabi-tabi lang. So, eto, dito kami ngayon. So, titingin lang kami guys ng ano. Presko siya guys. Maganda yung ano, presko. Tabi-tabi. So, pahinga-pahinga muna tayo dito. Habang naglalakad, pahinga muna. Maganda guys sa umaga mag-exercise. Lakad lang tayo pag may time. So, maaga kami umalis sa bahay guys. At yun nga. Dahil gagawin na maglalakad kami. So, heto kami guys ngayon sa puno ng mangga. Maya-maya na, uwi na kami kasi medyo sobra ng init at magluto, gagayak na tayo ng ating mga lulutuin para sa Noche Buena ng ating New Year's Eve. So, kumusta, kumusta ang lahat dyan?
Sana mamaya, iwas-iwas din sa mga paputok, mga kalangga. Yung simple lang ating gawain, kundi magtambol lang tayo ng takip ng kaldero or kaserora or turutot ang dapat natin gawin, mga kalangga. Kasi kadelikado ngayon pag uh, gagamit tayo ng mga paputok pa. Kasi lalo na may mga bata, so iwasan na lang natin mga kalangga, mga ka-J S M Lynn Vlog, mga kamameta Jo dyan. Ingat-ingat tayo para sa pagsalubong ng ating bagong taon mamaya, mga kalangga. So, kami ay, ako mamaya, sigurado, baka yung takip lang ng kaldero, tutugtugin ko lang, papalpaluin ko lang ng konting ano ng kaserola o <laughs> kaya takip, o kaya sandok na kahoy, tapos i-ganyan-ganyan lang natin. So iwas lang tayo sa ano para masaya yung ating pagsalubong ng ating bagong taon at iwas disgrasya at mahirap na kapag inano. Kaya uh, yun ang masasabi ko mga kalangga, mga ka-J S M Lynn Vlog at mga kamameta Jo. At sa bawat isa natin, kailangan natin pahalagahan na natin ang ating buhay. At ayan naman mga paputok na yan, ano na lang yan. Although, kinagis na natin na talagang nagpapaputok, nagpa, ano tayo, pero sa ngayong panahon nakakatakot nang gawin yan. Lalo pat may mga bata. So, mas maganda yung umiwas na lang, gumawa na lang ng turutot, or magkantahan, or ano pa bang gawin natin na yung ligtas tayo sa anumang trahedya, kasi mahirap yung magsalubong tayo ng bagong taon, tapos yun nga ang mangyari, di ba? Ito lang po, paalaala lang po mula kay J S M Lynn Vlog at kay